Pababa kami ngayon ng Kulina Flora. Kami ay pupunta ng bayan. Bibili ng vegetables para sa dinner. I'm with my daughter. Dito na kami sa baba ng Kulina. Nag-aabang kami ng tricycle. Wala pang nadaan. Ito na, mayroon ng tuktok. Ito na lang sakyan namin kasi maganda at komportable pa siya mga guys. Yan. Go, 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 Power Ranger. Go, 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 Power Ranger. <laughs> Bagong customer. Passenger pala, passenger.
Ayaw lumapag.
twenty minutes ang ating pagdadrive ngayon papunta sa market. Balik ko ang kalsada dito sa amin mga guys. It's for fun in the Philippines. Ah, naulan pa eh. Buti may dala kaming payong. Dito na kami sa bayan mga guys. Malapit na kami sa market. Dito na kami sa market. Market day.
Alamang daw at ako may ginagaya.
Ano tayo ng ano? Lettuce muna tayo, lettuce. Mga one hundred lang siya. Paano din ako isang mangga? Panghalo lang din sa ano, salad. Isang cucumber. Di magkano po papaya? Papaya, magkano? seventy ang kilo?
Ito eh, hinog na ang loob nito.
Hinog na?
Oo, malambot na ito. Kaya hindi katulad yung medyo ripe na ripe na. Pero ito yung na ito, tuloy-tuloy na ang hinog niya. Yung isang rin, na hindi.
Maliit.
Wala, maliit. Gusto mo isang rin. Tuloy-tuloy na ang, ang dilaw niya.
Yan naman para, oh. Mm, okay.
Alin, testing natin.
Mm, ito nga.
Ari ma.
Yan, nakaano ko ng isang papaya. Magkano yan, kuya?
eighty na lang.
eighty? Okay. Mag-video lang to, video-video. <laughs>
Ning pang pang-ihaw ning.
Hello, hello. <laughs> Tuan.
Mamaya na, hindi sumasagot.
Magkano?
two twenty. Ilan ba?
Ano sa pusit?
Ito kasi anak frozen kaya ganito itsura.
Ah.
two sixty. Kasi wala tayong sariwa.
Ah, hindi siya sariwa.
Ito yung ginagamit sa mga resort.
Mm.
Kasi malambot to. Yung sariwa kasi makunat.
Chin.
Bangus po tilapia. Buhay pa din tilapia, pansigang. May pandaing ako, may pusit, may gulyasan.
Tapos na kami mamili mga guys. Ngayon naman ay uuwi na kami sa aming mga bahay. Aming mga bahay talagang daming bahay. Ito nabili namin. Eh. Chin Chin. Chin Chin lagi nagtatago. Itong puto. Ano to? Putong ano?
Saging.
Putong saging. Ito putong bigas.
Hindi, harina din.
Harina? Mm.
Puto cheese lang yan.
Puto cheese.
Kutsinta, puto flat.
Uwi ang time na. At yun lang mga guys. Sana ay nag-enjoy kayo sa aming video for today. Salamat. Bye-bye, bye-bye. I love you all. Bye-bye.